Ah, Pwede pahilot ya?
Hmm. Subscribe lang sa channel.
Oo ba?
Kaya ang tanan nga di mo subscribe, mamatay ugma.
Ay, ay, abot.
Mali, mao man na siya.
<laughs> Magpahilot pa gani ko para mabuhi.
Mao gani. Magpahilot ka, subscribe lang ang gipangayo nako sa channel.
<laughs> Okay.
Ang tanan nga nahilot nako nya di maka-subscribe, patay ugma.
Patay
Mao gani na siya. Pero wa ko may namatay kay mo subscribe ang tanan.
Tilogo.
Lagi.
Mo like, mo like.
Una-una ara ko na nga. Wala mo gihilot, mo tan-aw mo da, subscribe ang gani mo. Kani pa ako nga gipalamian ka.
Bitaw.
Saon man ni nako kanang saon man ni nako man na kanang pag-ana ba pag
O tanawa ni kita na. Naraw, Byahelot Channel sa YouTube. Ah, subscribe ka. Oh. O nya, o kato ka sa Facebook, basta niya Facebook.
Follow.
Kung tanaw ra po ko dito, follow. Nya TikTok, follow gyapon ka. Kani sakitan ka, ma'am? Mm. Imuhang dire hapdi na. Sakit imong dira. Ayaw pagpapaak og di ka kabalos. Mo man na. Tunduhan man unay mo ang kani.
Post ba ka pa
Ha?
Imo sa?
Nani, nani?
Post ba ya?
Nani? Oh, imong batang. Imong kani ba batang ba kani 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 mo ni batang.
Sakit kaayo.
Uric nimo taas. Soft drinks, kape, lamang loob, alak, bawal.
Labaw. Labaw.
Kani kani.
Nasa ko niya cellphone.
Na.
Di kayo.
Oh, imong tuhod, binti, binti kani oh.
Oh.
Awoy na.
Oh, bitaw.
Mm, kani sakit eh. Puso okay kayo kani.
Ah, ako puso daw sakit kaayo.
Mm. Ah, mo na siya kay ayaw pagpahalata nga naay imong lain.
<laughs> Oy, ako'y lain.
Nya, imposible kaklaro dire.
Loyal ne.
Kaklaro ano yo. Imong baba ba kag royal pero ang imong kuan Pepsi.
<laughs>
Oh, kani kani.
Sakto ra, kaya ra.
Oh, U T I pa jud ka. Mao na siya kay to imong uyab nimo, wa pa kay U T I adto. Karon kay wa man nimo ayo sa imong U T I, inigana niya baho kayo.
<laughs>
Mo lagi. Mo nang niundang na siya layas. Kani sakit.
Agay!
Ta, imong mata. Taas kay imong kuan sa mata nimo, grado kani kilokan kani.
Gelo kayo.
Wa pa jud kay uwag.
<laughs> Agay!
Wa matawag uwag. Wa say uwag nga mo na nga ang uyab uwagan kayo ay pas sige na mong away.
Bas.
Sige mga balibad.
Ano de?
Abuisit nimo dunggoy sige na mong kagbirada. Oh, anda mo ka. Gamay, gamay, gamay. Oh, dako gamay, dako. Oh, kana, kana.
Ah!
Oh, daghang kayo no. Upat. Oh, relax gamay, gamay lang, gamay lang. Hmm.
Ah! Ah!
Hmm.
Lumiyaw.
Ay mo kay abi na, abi na lang dire, remedyo ka.
Time out! Time out! Ah! Ah!
Ala, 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 ala.
Pagkalami!
Uy, ala, ala, ala. So, ma- madala naman ang tahanin noon.
Ay, grabe! Diyos ko!
Oh, wala na.
Oh, tagyo. Makaungoy ba sa tadiring dapitan?
Wala man mo kanang, wala naman kay laki ron, no?
Wa!
Oh, ayaw na paglaki, tagaan ti ka kanang abyan.
Aha!
Kay kapoy kay nang, oh, mo na. Di dito pikas, Byahelot Vlogs. Ayaw ni, katong pikas, Byahelot Vlogs. Oh, na raw, imo na ni.
Kadakuha ba niya? Wala siya. Kadakuha ba ito ay?
Ah, nindutag tato, ano yun? Bayana, eh.
Siyempre. Kadakuha ba ito ya?
Oh, oh, grabe panuhot ni mo, eh.
Sige magligo.
Kanang makapanuhot, kaning aning idara, pila na mo ron?
twenty-six. Sige maglao.
twenty-six. Ayaw bira ugahi pa, ma'am, kay mo ni makapanuhot.
Awa, ato ta sa humok.
Balik ka dito sa YouTube. Naghana ba ni mong channel, oy? Kuha na. Diri ka sa kuha ka nang. Eh, eh, kuha na, kuha niya. Bilis diya rin ko na. Kuha, kuha na, kuha, kuha siya ka. Ya, da, ano na. Ibalik to. Byahelot Vlogs. Oh, na dito, na dito.
Ang i-spelling na kuan.
Oh, vlogs. Wala, wala. Oh, vlogs. Oh, wala na.
Wow. Mia, oy.
Kanang gahi pa ba, birahon mo ni makapanuhot nimo.
Ano, day?
Kaya ang imong bangag, musaka man ang hangin pa sa ulo.
Ano, day? Oh. Suro, ay.
Hmm.
Klaro mo siya kayo eh.
Di, ang YouTube, ang kon mo gani, real talk. Ang saan mo na ito pagsulti, oh, ang imong bikini, oh, nasa taas.
Ah.
Isa may panuhot to na ni.
<laughs> Mia, oy.
Niya naman dires. Oh, kana, nara, oh. Oh. Di, dira, dira. Ay sa.
Makoy Lord, oy.
Ito.
Ya, magtuwad ako ni dire. Lagi basag.
Na, bang gyapoy channel ni mo gibutang.
Wala ko ng channel ko.
Wa ang channel, Byahelot Vlogs lang. Oh, kana, anak nimo. Naay kasi suot na ng tibak. Oh.
Ninda tago tayo backward. Kay presko.
Lami mo na ko ang tapay ba ma?
Iwiya sa lang, iwiya.
Oh, wala na.
Oh. Mm.
Okay.
Okay, thank you.
Hmm.
Bye, guys.
Okay sa ba? Wa atong channel ang vlogs.
Okay sa ba? Isa pa'y bahog bilat niya. <laughs>
Di namay ka ng kuno kanang para mawala na imong mga sakit, ang imong ihaplas kani. Baw bilat liniment.
Bahog bilat, makabahog bilat bilat.
Hmm?
Huwag tayo halin.
Baw. Hmm. <laughs> Hmm, sige, sige.
Mo-follow na lang ko, ha? Thank you.
Text lang.
Sige, bye.
Okay.
Sige, bye.
Mao ni ang market sa Baybay City. O ato na silang panghiloton karon, no. Mangita sa tagkaon ani mga kahilot.
Ilubong naman sa kuan.
Ano man?
Huwebes, ada pagnaya.
Ah.